Ito po pala ang aming inahin, alagang Vitamin Pro po ito. 3 times a week po kami nagbibigay ng Vitamin Pro dahil hindi nga po kami nag-i-inject ng mga B-complex at iba pa pong mga bitamina. At ngayon, manganganak na po ito, nakaprepare na po ang Primoxil na aming gagamitin. Sa video po na ito mga ka-asenso, i-update ko po sa inyo ang aming inahing baboy na buntis po ngayong December 31, 2023 ng ika 115 days na po. Ito po ay kuha ng tanghali. Ayan, kung sino po ang makakahula ng dami ng anak ng aming baboy na ito, may chance po kayo na mananalo ng 100 GCash. Pasensya na po kayo kung medyo maliit lang po ang ating ipamimigay na papremyo, pero 5 po ang maaaring manalo ng tigwa 100 GCash. At kung kayo po ay dito sa YouTube nanonood, i-off ko po ang comment section dito. Pumunta po kayo sa Facebook page po ng Usapang AgriNegosyo. Nandito po sa description ang link ng Facebook at mag-comment po kayo doon. Baka isa po kayo sa maaaring manalo ng 100 GCash. Sa comment po, wag nyo nang damihan ng comment. Isang comment nyo lang po, yung unang comment nyo lang po ang aking tatanggapin. Ayan mga ka-asenso, ano pang hinihintay nyo? Huwag na po kayong mahiya, mag-comment na po kayo kung sa tingin po ninyo kung ilan ang maaari o possible na normal na anak nito ng aming alagang baboy. Kung sa tingin po ninyo ay 10, i-type nyo lang po yung 10. Kung sa tingin ninyo ay 11, i-type nyo po ang 11. Ganun lang po ang ating mechanics. Tapos kapag nanganak po ito sa susunod na araw, i-update ko po kung sino po yung 5 na nanalo ng tigwa 100 GCash. Pahapyawan ko din po kayo. Ang baboy po ay nanganganak po yan sa 114. Possible po na plus 5 or minus 5. Pwede pong mapaaga, pwedeng malate ng 5 araw. Dahil ito po ay unang beses pa lang niyang manganganak, umabot na po ng 115, hindi pa rin po siya nanganganak. Pero ito, possible po ito na malate lang po ng kaunti dahil nga po panganay pa lang po ito o unang beses niyang nagbuntis. Ayan po, may idea na po kayo. Sa mga meron pong mga idea o kaalaman about sa panganganak ng baboy, possible po na mahulaan po ninyo ito. At itong video na ito ay kuha po ito kaninang madaling araw. Talagang mayat maya po sinisilip ng aking tiyahin at tiyuhin ang baboy na ito dahil first time din po nila mag-alaga ng inahing baboy. Kaya medyo excited sila na kinakabahan dahil baka mamaya bigla manganak na Tulog po sila. Kaya sinisilip-silip po nila ito, gumawa po sila ng duyan dyan sa kabila para dyan na lang po sila matulog. Pero ang advice ko sa kanila, wala pa namang sign na ito ay manganganak dahil nga po malakas pang kumain, masigla pa. Pero ito once na hindi na po ito kumain, possible po ito na nagle-labor na po ito o kaya meron pong pumapatak na gatas sa kanyang dede. Pero dahil nga po yung aking tiyahin at tiyuhin, siguro sobrang excited ito, binabantayan po nila sa ika 115 days. Ayan po, sana marami po ang kanyang anak at normal po lahat. Advance Happy New Year po sa ating lahat.